Ang hirap po ng buhay kasi. Para po sa anak namin.
Yes!
Miss na ba ko? Gwapo naman ako. Kevin nga pala. Hindi na.
Sa isang maliit na bayan sa Donsol, Sorsogon, may dalawang taong nagpapakita sa atin na sa kabila ng pagsubok at kahirapan, hinagpis at kamalasan, hindi dahilan ng pagsuko sa isa't isa at lagpasan ang bawat darating na problema.
Oy, alam nyo ba, si Miss Cruz, ang baba bumigay ng grade. Sabi nga nung isang ano, nung isang kaklase na.
Anong balak mo ngayon?
Ikaw, ano ba?
Wala eh. Ganito lang. Tamang tingin-tingin lang, tamang gala-gala lang. So ngayon, kasi wala pa naman ako pinagkakabalahan.
Gala muna tayo, tol.
Uy, tapos yung kanina yung professor natin, sabi doon minsan natin nakaklase.
Kahit sino ka pa, basta't mahal kita, lagi na lang ako.
Hi, miss. Ako nga pala si Kevin. Eh, ba't ganun?
Mga katola!
Uy, sino yun?
Miss na ba ko?
Hindi ko yun kilala ah.
Gwapo naman ako.
Gwapo ka talaga nga, pero hindi ka nakalusot.
Ay, nako. Tanghaling tapat, init-init. Pinapabili ako ni mama ng bawang.
Bili po, ayan po na Downy. Dalawa po, yan na po.
Hi, Miss Yungit.
Saan ka galing?
Diyan.
Ayun, Kevin nga pala.
Roslyn.
Saan ka nag-aaral ngayon?
Kasi magaan.
Eh, saan ngayon ba? Saan anong pinabili siya ng nanay mo?
Daw, maglalaba daw kami. Ikaw, anong bibilin mo?
Ilan taon ka na? Binapabili ako ni mama ng bawang, tapos yung bawang, paminta, tapos ano?
Bumili ka na.
Sibuyas. Tayo, pwede pong bumili po ng bawang po, tapos
Ilang bawang?
isa, tigisa lang po, sibuyas, po, tapos paminta po.
Piso-piso lang. Paminta. Ilang piso lang din? O dalawang
Apo. Balik, kamusta ka naman ngayon?
Okay naman, eto, maglalaba, tapos pagod, ganon.
4,
Gano'n po?
4 lang.
4 pesos lang po. Ito po. Kamusta naman araw mo ngayon?
Okay naman.
Thank you po.
Ikaw?
Ayos lang din.
Ilang taon ka na nga?
19 na ako eh.
Ah, 17.
Ikaw, ilan taon ka na?
Oh,
Pero parang nakita kita nung isang araw ah.
isang araw saan?
Inisnab mo ako eh.
<laughs> Ay, sorry. Hindi, kasi nagmamadali kami, nag-uusap-usap kami ng mga kaibigan ko.
O sige, dito na muna kami.
Ah, sige. Punta na din ako.
Parang may nakalimutan ako. Ah, yung number. Roselyn!
Oh, anong nakalimutan mo?
May nakalimutan ako. May messenger ka?
Wala. Private akong tao eh.
Wow.
Number.
Number? Anong gagawin mo sa number ko?
Ano lang, text-text lang, ano.
Ah, wait lang.
Ano bang gusto mong ipagkaloob sa akin na o messenger ba o messenger o number?
Sige, sige. Ano ba? Ah, sige, sa number na lang. Ah, ayan na.
Thank you.
Sige. Yung study namin nung isang araw, binagsak daw nung isang professor namin yung ano.
Ganda ng damit mo ah. Magkano yan?
Hoy! Wait lang.
Hala, talaga ba?
Wait lang. May chika ako sa inyo. Alam nyo ba, kinuha sa akin, di ba naalala nyo yung ano, yung si Kevin? Sabi niya sa akin, "Hoy, hingin ko yung number mo."
Anong sabi?
Sabi niya, "Hingin ko nga number mo."
Ah, yun ba yung mga nangyari?
Tapos, oo, tapos kasi bumibili ako nun sa tindahan, tapos yun na nga, sabi, ako naman si ano, binigay ko yung number ko.
So, kinilig ka na nun.
<laughs> Sakto.
Wait lang. Ay, wait lang, wait lang kasi. Tapos, nun, binigay ko yung number ko nun. Tapos, sabi niya, chat niya daw ako, ganun. Ite-text niya daw ako. Tapos, yun na nga. Wait lang. Ewan ko, sino ba to? Number lang.
Kevin yan.
<laughs> Wait lang, wait lang. Alis muna ako ha. Wait lang. Hello? Sino to?
Si Kevin to.
Ah, ba't napatawag ka?
Wala naman, gusto lang kitang kamusta lang.
Ah, kamusta ka?
Ayos lang.
Ah, so, anong chika? Anong chika?
Wala naman, wala akong maisip. Ah, kaya napatawag ko kasi may gusto sana akong sabihin sa'yo.
Ano yun?
Ah, pwede ka bang mayaya?
Saan?
Ah, ganun.
Mag-date?
Magkita na lang.
Mm.
Oh, mga sis. Ayun na siya. Tapos na ako makipag-usap. So, ano nangyari?
Wala, nag-usap lang kami.
Usap lang ba talaga?
Yes!
O, ba't parang kinikilig ka?
Magkikita daw kami mamaya.
O, ba't parang kinikilig ka?
<laughs> Wait lang.
Ikaw ah?
Wait lang. Wait lang. Magkikita daw kami mamaya. So, tama na yan.
May set agad
Chika ulit tayo. Chika ulit tayo. So, ano na nga yun?
Taga saan ba siya?
Taga-Dangkalan daw, sabi niya.
Hala? Sino ba pupunta? Ikaw ba o siya? Siyempre, lalaki.
Oy, wait lang. Ako yung pupunta.
Hala, bakit ikaw?
Nagkataon kasi na may pupuntahan din ako sa Dangkalan.
Ah, ganun ba? Good luck!
Siyempre, wait lang. <laughs>
Ikaw ah?
Uy, pre, gala tayo mamaya.
Sige, sige, sige. Saan
Saan ba tayo pupunta?
Ano, punta tayo ng sayawan.
Saan kasama?
Ano, yayain natin si Jonathan.
Nasaan ba ngayon si Jonathan?
Ba't, nasa bahay ata nila.
Punta natin mamaya.
Oh, punta natin mamaya. No, mamaya na lang.
Sige, sige.
Mga 7 tayo alis.
7:30.
Saan naman yung sayawan na sinasabi mo?
Sa Gugun, Sabado ngayon eh.
Sige, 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 mamaya.
Yes, ayos.
Pumayag rin siya.
Pre, pre, kamusta nga pala yung ano, yung vape mo?
Ay, okay naman kami pre. Wala naman pagtatalo eh. Kayo ba?
Okay lang naman, kagabi nga lumabas kami na ano, ng bayan eh.
Ano bang ginawa niyo doon?
Wala lang, tambay lang.
Hmm.
Wala lang.
Ay, ay, pre, pre.
Oh.
Ayun si ano, Kevin.
Uy.
Naglalakad.
Hindi ko inaasahan yun ah. Pero ayos na rin.
Uy pre, parang ang lalim ng ngiti ni Kevin ah.
Mga
Parang may liniligaw natin yung tao na yan, oh.
Oh, parang yung nakasalubong namin nung isang araw doon.
Saan?
kalsada.
Kalsada. Nakasabayan niya din bumili yun eh.
Ganun.
Oh, tapos pagkatapos hinabol niya, hiningi yung number.
Para ko dito 9.
Binigay naman.
Tugid.
Ayan, yun na yan. Tara, alis na tayo.
Tara.
Lobat na kayo tayo.
Mamaya 7 tayo alis ha. Kain muna tayo bago umalis.
Kasi malalasing naman tayo dun.
Oh, magugutom tayo doon.
Sunduin mo na lang kami sa ano, sa bahay. Daanan mo lang kami dalawa.
Daanan mo kami sa bahay.
Oh, sige. Mamaya ah, 7 na.
Sige, sige. Sige, Bin.
O pre,
Ano? Sama ka mamaya. Punta na ano, sayawan.
hindi kasi pwede tol eh.
Okay, bad.
May gagawin ako.
Sige pre, huwag niyo nang kulitin yan. Tara.
Sige pre.
Ayan.
Ingat, pre.
Ingat pre, mauna na kami.
Sige pre, ingat ingat na. Ingat kami.
Parang nagbago na pre si Kevin ah. Di nagaya ng dati.
Tao na yan. Ganun talaga ang tao pag nanliligaw.
Oo.
Bago.
Pag ano, dati pag niyayaya natin yan, sumasama naman.
Sama-sama. Tapos ngayon,
Nakilala lang yung babae, ayaw na sumama sa atin na.
Ano tayo?
Hayaan niyo na. Tayo na lang mamaya.
Tara.
Magkano po, kuya?
Ano, 40 lang po.
Ito na po, oh. Keep the change na lang, kuya.
Yes, nandiyan na siya. Ah, kamusta?
Talaga. Alam pa natin. Pagkakatan din.
Uy, ang ganda ng dami.
Tara, doon tayo.
Ano kaya nangyari doon?
Wala, pag-aaral lang. Sa gabat.
Puta, buno.